Ang alamat. Pagpapakahulugan. Ito ang salitang matatagpuan sa alamat na aking babasahin. Bente dos. Ito ay nangangahulugang 22. Ang alamat ng Bente dos.
Noong unang panahon, may isang binatang nakatira sa Lianga, Barobo, Surigao del Sur. Siya ay si Vicente, isang anak mahirap. Ang kanyang ama ay isang magsasaka at ang kanyang ina ay nag-aaruga ng kanyang mga anak at kung minsan ay tumutulong sa pagsasaka sa kanilang bukirin. Dahil sa kahirapan sa buhay, napagpasyahan ni Vicente na maghanap ng trabaho upang makatulong sa pamilya.
Naisipan niyang maghanap ng trabaho sa bayan ng Tagbina, Surigao del Sur. Mayroon kasi siyang kamag-anak sa lugar na iyon. Hihingi na lang siya ng tulong sa paghahanap ng trabaho. Isang araw, hinanda na ng binata ang kanyang kakailanganing gamit para sa paghahanap ng trabaho. Dahil sa iilan lang ang sasakyang dumaraan sa naturang lugar, nilakad ng binata ang Lianga patungong bayan ng Tagbina. Nakaramdam ng pagod si Vicente at nagpahinga sa malaking puno ng durian upang mapawi ang pagod. Isang binata ang nakakita sa kanya at mabilis na lumakad palayo upang ibalita kay Santiago, ang kapitan ng naturang lugar, na may estranghero binatang nagpahinga sa puno ng durian. Agad na pinatawag ni Santiago ang binata at inanyayahang magpahinga sa kanyang tahanan. Ipinakilala ng binata ang kanyang sarili at kung saan siya nagmula kay kapitan. Nagkamayan ang dalawa. Ipinakilala din ni Santiago ang kanyang anak na babae. Siya si Dulce, ang aking anak, pagpapakilala ni Santiago. Sa hindi inaasahang pagkakataon, umibig ang binata sa dalaga. Unang kita pa lang niya sa dalaga ay may kakaibang damdamin na siyang nadama at lihim niya itong itinago sa ama ng dalaga. Nagpasalamat ang binata sa kagandahang loob na ipinakita ng pamilya at siya'y nagpatuloy sa kanyang paglalakad patungo sa bayan ng Tagbina. Hindi maiwaglit ng binata ang maamong mukha ng dalaga. Lagi niya itong naiisip. Nang marating niya ang bayan ng Tagbina, ay agad siyang nagtungo sa kanyang kamag-anak upang magpatulong sa paghahanap ng mapapasukan. Mukhang napakasaya mo ata ngayon, Vicente, tanong ni Ramon. Si Ramon ang kanyang tiyuhin. Isang magandang dilag po kasi ang aking nakilala, Tiyo Ramon, ang sagot ni Vicente.
Saang lugar mo naman siya nakilala? Dagdag pa niya. Sa lugar ng... Hindi na ipagpatuloy ng binata ang kanyang sasabihin sapagkat hindi niya alam ang pangalan ng lugar. Sa tantiya niya, may 22 kilometro ang layo nito mula sa kanyang tinitirhan. Hindi ko po alam, Tiyo Ramon, ang sagot niya. Hala sige, bukas maghanda ka at maghahanap tayo ng iyong mapapasukan, ang sabi ni Tiyo Ramon. Ang paghahanap ng trabaho ay hindi nagawa ni Vicente sapagkat balisa siya sa kanyang kakaibang damdamin sa dalaga. Naisipan niyang umuwi ng Lianga para ikwento sa ama ang kanyang damdamin. Nang makauwi siya ay agad niyang hinanap ang ama para ibalita ang kanyang kakaibang karanasan. Ama! Ama! Nasaan po kayo? Tawag niya sa ama. Bakit, Vicente? May trabaho ka na ba? Tugon ng ama. Wala pa po, ama. Ngunit may sasabihin po ako sa iyo. Ama, may dalaga po akong nakilala at siya po ay sobrang napakaganda. Pakiramdam ko'y nagkakagusto po ako sa kanya sa unang pagkakataon. Salaysay ni Vicente. Paano? Saan? Kailan mo siya nakilala? Interesadong tanong ng ama. Sadyang kinikilig ka ata, anak. Panunadyang tanong ng ina ni Vicente. Hindi ko po alam ang lugar, ama. Pero tantiya kong may 22 kilometro ang layo nito mula sa atin. Tama, ama. 22 kilometro ang layo nito. Halos pasigaw na sambit ng binata. Ama, ina, ako po ay muling magtutungo roon upang manligaw kay Dulce. Sino si Dulce, anak? Siya ba ang babaeng iyong tinutukoy? Halos pasigaw na sambat ng ina ni Vicente. Opo, ina, pahapyaw na tugon ni Vicente. Ako po ay magtutungo bukas at magpupursige para sagutin ako ni Dulce.
Hinanap niya ang dalaga at nakita niya ito. Ipinagtapat ng binata ang kanyang nadamang pag-ibig dito at planong umakyat ng ligaw. Natuwa naman ang binata sa pagpayag ng magulang ni Dulce upang manligaw. Pabalik-balik si Vicente sa nasabing lugar. Sa tuwing tinatanong siya ng mga tao kung saan siya papatungo, sa 22 kilometro ang layo mula rito ang lagi niyang sagot.
22 kilometro, 22 kilometro ang layo mula rito. Ito daw ang laging pinupuntahan ni Vicente upang umakyat ng ligaw. Ang pabulong na pahayag ng Tagalianga sa tuwing aalis siya ng bahay. Sa sipag at tiyaga ni Vicente ay napasagot niya si Dulce. Napagpasyahang magpakasal ang dalawa. Sa tuwing dadalaw ang kanyang pamilya sa kanya, ay laging sambit ng pamilya na tayo ay tutungo sa 22 kilometro ang layo mula rito upang dalawin natin si Vicente at ang kanyang pamilya. Ang 22 kilometro ay nagpasalin-saling dila mula sa bibig ng karamihan hanggang sa ang naturang lugar ay tinawag na 22 Quezon, Tagbina, Surigao del Sur.